Kabangers, so ito pala yung interview natin ngayon. So, kasama kong waitress. <laughs> So, tago. Interviewin natin ngayon si Ate Gingging. So, ilang taon ka na dito sa Saudi, te?
Dalawa po. Ate kay ka bisag wala.
Ah, nalagi.
Wala lang. <laughs> Wala.
So, ilang taon ka na sa Saudi, te?
Dalawa.
So, as a waitress, ano yung experience mo dito? Kumusta yung Saudi Arabia?
Maganda po siya, kaso lang ano, nakakapagod.
Bakit ka napapagod?
Na nakatayo ka 12 hours, tapos kailangan mag-endure ka ng pasahero.
Mm. Kumusta naman yung ano, may experience as a waitress, nababastos ka ba or meron ba mga pasahero na or customer na mga mga bastos, ganyan?
Ay hindi, hindi naman. Pero gusto kong mabastos.
Uy!
Joke lang.
Gagi.
Hindi, joke lang po yun.
So bakit bakit, ah, bakit ka nag-stay sa Saudi?
Depende naman. Wala lang. Gusto ko lang.
Kumusta yung buhay mo dito, ganyan?
Maganda.
Kasi marami yung mga nagtatanong kung maganda ba yung or kumusta ba yung waitress dito sa Saudi Arabia.
Nakakapagod nga, tapos nakatayo ka lang, 12 hours yung duty niyo.
Pero hindi naman bored?
Hindi boring kasi ano, iba't ibang tao, yung iba't ibang uri ng tao yung nakikita mo, ganyan.
So ano yung masasabi mo sa mga magbabalak mag-abroad na waitress?
Go, go, go.
Ah. So kasama natin si Jam ngayon mga kabangers, no? Isa rin siyang waitress sa Saudi Arabia. So kumusta Jam?
Hello, good morning.
Kaka-out lang namin sa work, so alas 7 na ngayon ng umaga. Ang fresh pa rin siya. Parang pa-duty pa siya, no?
Thank you so much.
Ay! So, ah, kumusta pala yung ah, buhay mo as a waitress dito sa Saudi Arabia?
Okey naman, as long as napo-provide ko yung kailangan ng family ko sa Philippines. All good.
Kumusta yung ano mo, yung trabaho mo?
Yung work okey naman.
Nakakapagod ba sa waitress?
Hindi naman, kasi kung gusto mo naman yung ginagawa mo hindi ka nahihirapan, eh.
Minsan ba na nababastos ka ng mga customers or mga pasahero?
Never, never as in.
So, ah, ano yung masasabi mo sa mga, ah, OFW ay sa mga Pilipino na or sa mga babae sa Pilipinas na gusto mag-waitress, mai-recommend mo ba ang Saudi Arabia?
Yes, you can try here, super safe.
So, ano yung pinakamagandang na-experience mo dito sa Saudi?
Okey yung sahod, libre lahat like house and food, especially transportation.
So, ah, in terms of security, parang safety ba ang mga babae dito sa Saudi?
Yeah, super safe naman.
Yun lang.
And oo.
<laughs> So, kumusta naman yung, ah, experience mo as a waiter sa Saudi?
Okey lang, ano sapat lang parang gano'n. Hindi o hindi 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 magtu-two years pa lang po ay.
So, ilang taon ay ilang taon ka na pala? Hindi, ilang taon ka na? Sige, sige. Ah Ilang ah.
Wait, wait, ah, ano ilang taon na ako gano'n? 25, kaka-25 ko lang November 12.
So, ilang ilang years ka pa ay ilang taon ka nag-apply sa Saudi?
Ilang ano?
Ilang years ay ilang taon ka nag-apply sa Saudi?
20, 22, ah, ano 20 years, 22 years old, gano'n.
Oh, so kumusta naman yung experience mo dito?
Okey lang, parang sapat lang gano'n.
Ah! So, kumusta yung buhay mo dito sa Saudi? Babalik ka pa ba or mag-exit ka na or
Well, kailangan hindi naman kailangan like parang okey naman yung yung trabaho gano'n tapos so, continue lang muna siguro like mag-e-extend lang.
Wa ah! <laughs> So, mai-recommend mo bang Saudi Arabia para sa mga OFW?
Mm, ma I agree na ma mare-recommend ko siya since iba na yung Saudi before, compare sa ngayon kasi mas open na sila tapos mas marami kang magagawa compare compare dati, gano'n.
So, kumusta yung, ah, buhay OFW sa Saudi?
Ito, pasok trabaho lang, tulog.
Anong masasabi mo sa mga balak mag-apply as a waiter dito sa Saudi?
Good luck.
Bakit?
Lakasan niyo na lang loob niyo.
Kasi ano nga experience mo na pangit? Sa mga kasama?
Baka kasi malungkot kayo agad, hindi niyo kayanin. Ganun lang naman ang buhay.
Hmm, parang
Kailangan maging
Ma-homesick ka gano'n?
homesick ka, baka sabihin mo umuwi ka na, pero okey naman.
So, kumusta yung sahod? Laban lang.
Laban lang sa buhay.
Ah, almost 4 years na.
First time mo ba mag-abroad?
Hindi.
So, ano yung ano yung masasabi mo na pinakamagandang nangyari sa buhay mo dito sa Saudi?
Pang Yung may sahod araw every Hindi.
Ah, ay araw-araw. <laughs> Aw. Yung every ano, mas malaki yung napapadala mo sa pamilya mo.
Every Oo.
So, ma ah, babalik ka pa ba sa Saudi or mag-e-exit ka na?
Depende.
Pero gusto mo yung Saudi?
Okey naman siya sa'kin.
So, ano yung mas mar ah, ma-a-advice mo sa mga nagbabalak mag maging waiter dito sa Saudi Arabia?
Basta magsikap lang, magtiyaga lang, habaan ng pasensya.
Ay. Hi Warren.
Hello.
So, ah, kumusta naman yung Saudi Arabia?
Okey lang naman po.
Ilang taon ka na sa Saudi pala?
Mag-a-apat na taon na sir.
So, kumusta yung experience mo dito sa Saudi Arabia?
Okey lang, maraming natutunan.
Like ano? <laughs> Magbigay ng limang halimbawa. <laughs> So, ano ano yung mai-advice mo sa mga magbabalak mag-abroad sa Saudi Arabia?
Na
Basta kung may kaldero na siya.
Ah.
Ano yung ah, ma-advise mo sa mga OFW or mga Pinoy na gusto mag-apply sa Saudi?
Ah, kung mag-a-apply kayo dito sa Saudi, dapat matuto kayong kumain ng kabsa.
Dapat sanayin mong kumain ng manok.
Oo, kahit.
What's up mga kabmadlang people? Kabangag di ay.
Ay, si Kabangag. <laughs> Kabangag na daw, eh. Si Edwin. Hi, Edwin.
Yeng!
Good morning.
What's up, Saudi?
So, kumusta yung buhay sa Saudi Arabia?
Um, okay lang.
Saan yung buhay OFW?
Happy naman sa trabaho.
Il- Ilang taon ka na pala sa Saudi?
Um, seven years?
Seven years ka na?
Total?
Ay, nga pala na.
Total, total.
Sige, sige. So, ah, kumusta naman yung buhay sa Saudi Arabia?
Okay naman. Sakto lang.
Ano yung mga advice mo sa mga pupunta dito sa Saudi or sa mga Pinoy na gusto mag-waiter dito sa Saudi Arabia?
Ayan, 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 ayan.
Kasi marami nagtatanong eh kung kumusta yung buhay dito.
Hmm. Number one, dapat malakas ang loob mo.
Hmm.
Matatag.
Akala ko malakas ang dating.
Ala!
Ah!
Ano na yun? Number ko na yun.
Ah, sige, sige.
Ah.
Ano ma-advise mo?
Yun na, yun na, yun na. yun.
Malakas yung loob.
Hmm.
So, ayun mga kabangers, narinig natin ang mga opinion ng ating mga kababayan.
Mga kabangers.
So, tanungin natin ang pambansang
Kamao?
Jinky.
Ayoko. Hi guys.
So, uh, ano ano lang yung ma- masasabi mo sa mga ano mga babae na gusto mag-waiter sa Saudi?
Nandito na naman ako. Charot.
Ayan na.
Go guys.
Okay. Dapat may ganda.
It's more fun to the Saudi.
Ala! Mabigyan ng sample. Uy!
Ano lang? Ano lang?
Kumusta?
Ayos naman, mabuti tayo ngayon.
So, ah ilang taon ka na pala sa Saudi Arabia?
Ah, 1 and 7 months.
One year and seven months.
Yeah.
So, kumusta naman yung buhay a- as an OFW, OFW dito sa Saudi?
Ayos naman, tiis-tiis lang, makakatapos din.
So, marami, marami na bang ipon? Ay!
Dami na, resibo.
Maraming resibo. So, ayun, ano yung maipapayo mo sa mga mga Pilipino na gusto mag-abroad dito sa Saudi Arabia?
Tiyaga lang, konting tiyaga lang, makakatapos din tayo.
Ay.
Balik ng Pinas.
So, mag-exit ka ba or magbabakasyon?
Depende, pag-iisipan pa.
Pero goods naman yung Saudi para sa'yo.
Okey lang.
Ma-recommend mo siya.
Okey naman, okey naman.
Ah, okay. So, yun naman po mga kabangers yung mga ah, opinion ng ating mga kababayang OFW dito sa Saudi Arabia. So, sa mga bas- ah, balak mag-abroad dito sa Saudi, ah, lakasan niyo lang talaga yung loob niyo tapos um, more patience kasi dapat talaga mahaba yung pasensya dito. So, that's all lamang po mga kabangers for today's video and don't forget also to like, subscribe my YouTube channel and mag-comment din kayo sa mga question ninyo at itatry namin sagutin. Thank you so much mga kabangers. See you in my next vlog.